Sabi rin po sa one three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kahit ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ako po, Kuya. Ako po si M J Samuel Demotin, anak ng transgender woman noon, binago ng Panginoon, sa ng super daddy na ngayon. Mayroon po akong magandang balita sa ating lahat. Babahagi ko po kung paano po tayo magkaroon ng kaligtasan, paano malilinis ang ating mga kasalanan, at paano po tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Masasabi po sa Roma six twenty-three, sapagkat ang kamatayan ay kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. At masasabi rin po sa Roma ten nine, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sumasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka.
Brother Matthew, dito ka lang po.
Amen po ba doon? At masasabi rin po sa sa one three sixteen, sapagkat gayon na lang mga pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen po ba doon? Kaya ano pa pong hinihintay natin? Magsisi at tumalikod na po tayo sa ating mga kasalanan. At masasabi rin po sa Unang Juan chapter five verse twelve and thirteen, kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanyang anak ng Diyos, wala siyang buhay na walang hanggan. Sinusulat ko ito upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Amen po ba doon? Kaya ano pa pong hinihintay natin? Kilala at tanggapin na po natin ang ating Panginoong Jesus bilang siya ang ating Panginoon Diyos, Hari at Tagapagligtas. Amen po. To God be all the glory po.